Isang party list group mula sa Nueva Ecija ang nagmungkahi na tularan ng iba pang probinsya ang mga hakbang na ipinatutupad ng probinsya upang mapabuti ang produksyon ng bigas. Sa pamamagitan raw ito ng paggamit ng legislative measures na magpapalakas sa agrikultura at magbibigay ng kinakailangang suporta sa mga magsasaka. Kaugnay nito, ibinahagi ng Galing sa Puso o GP Party List sa isang Facebook post nitong Lunes, February 3, na 18% ng produksyon ng bigas sa bansa ay nagmumula sa Nueva Ecija. Kaya naman itinuturing itong bilang mahalagang modelo na maaaring sundan ng iba. Ang Nueva Ecija, na kilala rin bilang rice granary ng bansa, ay patuloy na nangunguna sa produksyon ng bigas dahil sa paggamit nila ng modernong teknolohiya sa agrikultura, pati na rin sa mahusay na pamamahala sa mga lupang sakahan. Bunsod nito, plano ng grupo na maghain ng batas na magpapalakas sa lokal na produksyon ng bigas at magpapabuti sa kagamitan ng mga magsasaka. Sa ganitong paraan umano, magkakaroon sila ng mas mahusay na kapasidad sa pagtatanim at pagpaparami ng mga ani. Iginiit din nila na dapat mamuhunan ang bansa sa mas matibay at epektibong agricultural system na may kakayahang tugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino. Matatandaan ngayong Martes, February 4, idineklara na ng Department of Agriculture o DA ang food security emergency sa buong bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa mga lokal na pamilihan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.